Pumirma ng manifesto ng suporta kay Pangulong Marcos sa mga political leader sa Visayas. Pero hindi raw ito loyalty check at wala rin daw koneksyon sa pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Sa gitna ng mga kontrobersiyang kinakaharap ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi raw siya nagsisisi na maging presidente ng bansa. Sinabi niya ito sa harap ng mga lider ng Visayas. Bumisita si P B B M sa Cebu Provincial Capitol. Present dito ang mga gobernador ng Visayas at mga opisyal ng One Cebu.
And the reason that I never regret uh, being in this position is that I have been in political life for most of my adult life. And I can very easy, I, I, I can say with great confidence that being president, being of this service at this level, is the greatest honor and privilege that any human being can ever be granted by his own people.
Highlight ng pagbisita ng presidente ay ang paglagda ng manifesto ng mga opisyal sa rehiyon bilang pagpapahayag ng suporta sa administrasyon.
Today we're here not to ask for anything from the President. We're actually here today to tell you, Mister President, what can we do for you? How can we support you?
Nagpasalamat naman si Governor Gwen Garcia sa pagbisita ng Pangulo sa probinsya.
Ug karon sa tanang panahon, labaw pagayod atong paluyuhan ug barugan. The President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Marcos Junior
Labis naman ang pasasalamat ng Pangulo.
This, uh, this overwhelming, it's inspiring uh, expression of support from all the provinces in the Visayas at all levels in those provinces. Thank you very much for that, and uh, it is something that I will carry uh, in my heart to my dying day.
Sumentro ang talumpati ng Pangulo sa pagpapaunlad sa ekonomiya ng rehiyon, pagpapalakas ng turismo, pagpapatayo ng mga infrastruktura at pagpapaganda ng mga paliparan sa Bohol, Dumaguete, Siquijor at Tacloban. Sentro ng mga balita ang lamat sa relasyon na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Tiyempo ring papalapit na ang bilang Pilipino twenty twenty-five midterm elections. Pero sa isang pahayag, nilinaw ng kampo ni Governor Gwen na hindi loyalty check ang inorganisa nilang pagtitipon para sa Pangulo. Wala rin daw itong koneksyon sa kinakaharap na impeachment complaints ni V P Sara. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.